Hello guys, ah uh, muna na siya guys. Oh. Model sa Takukong. Yan guys. Ha? Ay lang oy. Muni ang D E seventeen V manual ah four by four Triptonic guys. Okay. Mo ni siya guys. Mag-practice ko og drive. Oh. Ay sa kajot kay gabidyo pa ko. Patrason ko no guys oh.
Aron ma kuan ah, di ka ay sus nag-video man di ay. Ay siya kay sira na ako.
Ay sa kajot kay nag-video ko. Okay guys, practice ta guys.
Ah, di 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 pagsilbi.
Come on.
Ag yawe ba?
Aw. So na na to sa sulod guys oh. Mag-practice lagi ko no guys. Hmm. Ang lisod kay di mabutang ang bunga sa hinaguan guys.
Amo ara lang ka nagyo.
Bunga sa init ug ulan nga <clears throat> gisagubang. Ah, mao na ni siya guys. Ah, makita na ang ginansya. Mao ni siya guys. Atong atrasan ni atrase. Di na gyud taon mosul akong piang ani sa hawak mga guys. Ari na gyud nako ikarga ang akong mga litos.
Dili init.